Asahan na ang malaking pagbabago sa Ninoy Aquino International Airport. Ito'y matapos mailipat ang pamamahala nito sa isang pribadong kumpanya. May detalye si Alan Francisco.
Ang susing ito, ang simbolo ng simula ng malaking pagbabago sa Ninoy Aquino International Airport. Opisyal nang itinurn over ng pamahalaan ang pamamahala sa NAIA sa New NAIA Infra Corporation o NNIC na nasa ilalim ng San Miguel Corporation. Hudyat ito ng pagsisimula ng rehabilitasyon ng NAIA at gawin itong isang world-class na paliparan. Ayon kay SMC Chairman Ramon Ang, ang pagbabago sa NAIA ay hindi lamang para sa mga pasahero dahil mangangahulugan din ito ng mas maraming trabaho, mas maraming turista at mas masaganang Pilipinas. Tiniyak ng NNIC na walang shortcut sa gagawin nilang rehabilitasyon sa NAIA at handa nilang harapin ang mga hamon dahil sa mahabang panahon na kailangan sa rehabilitasyon. Ngayong hawak na ng NNIC ang pamahala sa NAIA, tiniyak ng kumpanya na may mararamdaman ng pagbabago ang mga pasahero pagdating ng Disyembre. Nasa higit 140 billion pesos ang inilaang pondo ng NNIC sa rehabilitasyon ng paliparan. 15 taon ang kanilang concession agreement na pwedeng i-extend ng 10 taon. Nilinaw naman ng pamahalaan na nanatiling pagmamay-ari ng gobyerno ang NAIA at ibabalik ito ng NNIC pagkatapos ng concession agreement. Alan Francisco para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.